This time, titikman naman natin, no, kung ano yung lasa na sinasabi niya matamis na pomelo. Actually, sabi nga na kay Kainags, ano, ano sabi mo kanina?
Napakasarap ng pomelo. Sarap pitasin.
Yes. Yes.
Tamis! At ang nagtanim nito mga kainags ay walang iba kundi si Ka-Onyx. Lahat ng mga puno rito.
Yes.
At alam niyo kung bakit mga bilog ang gusto niyang itanim? Kasing bilog ng aming mga ulo. Siyempre naman, para pareho katulad ng nyog. Bira naman.
Kainags, mas matangkad ka, ikaw na nga umabot.
Ah, sige, abutin ko na. Ito. <laughs> Joke lang.
Sorry ah, hindi ka na unika iha. Meron ka ng bagong kapatid.
Aray! Yun, galing! Congratulations! Bagong kapatid na.
Oh, congrats po!
Ayun, sweet naman.
Ay, gusto mo, lalaki? Kahit ano.
Masaya ka ba?
Oo.
Good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Gasan, Marinduque at kasalukuyan tayo nakasakay dito sa Bangkang Disagwan. Nakikita niyo naman si Manong, ano, mga ka-Onyx, so nagsasagwan siya sa atin, ano, para ihatid tayo doon sa bangkang malaki na di makina at tayo ay papunta sa Pinamalayan, Oriental Mindoro bago tayo tumuloy sa San Jose, Occidental Mindoro. Ito ang ating magiging biyahe sa buong holiday season mga ka-Onyx, ano. So mula sa Marinduque, sinundo ko ang aking unika iha. And then tayo ngayon ay papunta sa Pinamalayan, Oriental Mindoro at mula doon ay sasakay tayo ng van papunta naman ng San Jose, Occidental Mindoro. Mula sa bahay ng aking mahal na ina ay tayo ay babalik ng Oriental Mindoro, doon naman sa Calapan City, kung saan nagbakasyon si Kainags. Then tayo ay didiretso sa Quezon City, Metro Manila. After that, tayo ay pupunta sa Antipolo Rizal kung saan ang bahay ng ating mahal na reyna. At saka tayo ngayon babalik sa isla ng Marinduque para naman ihatid ang aking unika iha.
Bumabiyahe po tayo ngayon, ano, sa bangka papunta ng Pinamalayan, Oriental Mindoro. Galing tayo ng Marinduque at papunta tayo ngayon ng Pinamalayan, Oriental Mindoro. At pagkatapos doon, tayo ay didiretso ng San Jose, Occidental Mindoro. Dahil naroon yung ating mga pamilya, meron tayong reunion na gagawin doon. At kasama ko ang aking unika iha at ganoon din ang ating mahal na reyna.
Sobrang saya nito mga ka-Onyx, ano? Dahil makakasama ko muli ang aking unika iha. Minsan lang kami nito nagkakasama, no? Isang beses lang sa isang taon. Narito na tayo mga ka-Onyx sa Pinamalayan Pier, Oriental Mindoro. Ito ang aming tinawirang hagdan mga ka-Onyx. So, tingnan ninyo, no? Diyan kami tumawid ng aking uh, unika iha mula dun sa bangka ay tatawid dito sa hagdan na to. Nakita nyo yung porter, ano? Ayan, no? Sila, tumatawid sila dyan, ano? Mula doon sa bangka papunta rito sa pier na ito. So ganito ang sitwasyon dito sa Pinamalayan Pier, no? Kung doon sa Gasan, Marinduque Pier, tayo ay sumasakay naman ng maliit na bangka para ihatid sa malaking bangka na di makina na bumabiyahe, no? Yung bumabiyaheng bangka. Dito naman sa Pinamalayan Pier ay ganito naman ang sitwasyon, no? Medyo mas okay naman dahil hindi na natin kailangang sumakay pa ng maliit na bangka at magsagwan papunta doon sa pier. Yun nga lang mga ka-Onyx, ano? Ganito yung sitwasyon, medyo kailangan nating magaling magbalanse, ano? Kagaya nitong nakikita natin ngayon, ano? Itong motor naman, ano, ang <laughs> itinatawid sa makipot na hagdan o tulay papunta rito sa pier. Ayan, no? Pinagtutulungan ng mga porter, ano? So dahan-dahan lang, ha? At baka madulas o madapa. Okay, na ilusot mga ka-Onyx, ano? So ganito ang sitwasyon ng biyahe ng uh, Marinduque to Oriental Mindoro Pinamalayan. Ito yung mga sasakyan, ito yung mga pier na dadaungan ng mga barko natin, ano? Kaya medyo may kahirapan, risky, pero exciting siya mga ka-Onyx, ano? So magandang experience, no? Kaya sinanay ko talaga ang aking unika iha na matuto na sumakay sa ganitong bangka. Nung maliit pa siya, no, medyo nagsusuka siya nung una, pa, pero later on, natuto na rin siya, no? So nasanay na rin siya kahit malakas ang alon, hindi na siya nagsusuka. So importante rin na natuto siya at nasanay siya ng ganitong pagbabiyahe na mahirap, at pag siya ay lumaki ay kaya niya na ma-overcome yung mga ganitong klase ng biyahe na mahirap na mga biyahe. Tingnan niyo ka-Onyx, ano, yung isa pang motorcycle, no, itinatawid ng mga porter, no? O, hawak-hawak sila, nag-aalala yan para hindi mahulog o ma-outbalance yung sila at ganoon din siyempre yung motorsiklo. Ayan, sanay naman yan mga porter natin dyan mga ka-Onyx, ano, kaya bihira naman at wala namang uh, nadidisgrasya. Pero kailangan lang talaga na mag-ingat, ano. So ito yung biyahe namin, no? Napaka-exciting, no? Uh, colorful, so enjoyable. So in-enjoy lang namin yung aming buong biyahe mula Marinduque.
Narito na tayo sa Pinamalayan mga ka-Onyx at narito tayo sa highway, nag-aabang tayo ng sasakyan papunta ng San Jose, Occidental Mindoro. At iniintay din natin dito ang ating mahal na reyna dahil siya ay kasama natin papunta ng San Jose. Galing siya ng Calapan at dito kami magkikita sa Pinamalayan.
Eto mga ka-Onyx, ano, kumpleto na ang aking pamilya at sobrang saya ng aking pakiramdam ngayon, ano, dahil makakasama ko sila ngayong holiday season.
Narito na po tayo ngayon sa San Jose Occidental Mindoro. So medyo nakakapagod lang yung biyahe natin, ano? Napakalayo. Pero kasama na natin ngayon ang ating unica iha, no? Si Keisha. And yung ating mahal na reyna. So punta na tayo. So napagod si Keisha ng sobra, ano? So punta na tayo sa bahay. O, sakay tayo ng tricycle. Hinihintay na tayo ng ating mga pamilya doon sa ating bahay ngayon. So tayo na lang ang hindi nakakarating. So lahat ng ating mga kapatid at kanilang pamilya ay naroon na ngayon. Kaya tayo na lang kanilang hinihintay. Let's go! Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo ngayon sa bahay ng lola ni Keisha. Ano? Uh, nandito rin yung ibang mga member ng family, kaya lang nasa galaan sila sa ngayon. So nandito kami sa second floor, kumakain lang, nagmimerienda sandali.
Nasa karnabal tayo ngayon mga ka-Onyx, ano? So kasama ko yung aking mga kapatid at yung mga anak nila, ano? At kasalukuyan, no, na sila ay nagra-ride dito sa horror train. Subalit nahuli kami ng aking unika iha, no, kaya hindi kami nakasabay sa kanila. Pagdating namin, sila ay uh, nakabili na ng ticket kaya hindi kami nakasakay. Si Ka Inags naman ay naroon sa ibang rides at ina-enjoy niya ang kanyang sarili, ano, at nanonood at naglibang.
Wala. Try po natin uh, sumakay dito sa horror train, no? Tignan natin kung ano yung may experience natin. Dalawa pa lang.
Okay, mga ka-Onyx at mga ka-Inags, ano, andito na tayo ngayon sa San Jose Occidental, Mindoro. At na-meet na rin natin yung ating mga kapatid. So si Kainags, no, kasama natin siya. Kung maaalala ninyo, mga ka-Inags, no, ka-Onyx, mapapanood niyo si Kainags laging nandito sa puno ng pomelo, no? Nangunguha ng pomelo. Pero this time, titikman naman natin, no, kung ano yung lasa na sinasabi niyang matamis na pomelo. Actually, sabi nga na kay Kainags, ano, ano sabi mo kanina?
Napakasarap ng pomelo. Sarap pitasin.
Yes. Yes.
Tamis! At ang nagtanim nito mga kainags ay walang iba kundi si Ka-Onyx. Lahat ng mga puno rito.
Yes.
At alam niyo kung bakit mga bilog ang gusto niyang itanim? <laughs> Kasing bilog ng aming mga ulo. Siyempre naman, para pareho katulad ng nyog. Bira naman.
Gaya ng sabi ko mga ka-Onyx, Kainags, ano, so itong pomelo na to, ang variety nito ay Thailand Pomelo Red. So napakatamis niya at ang karakteristik niyan ay mapula siya at juicy. So kaya ganun siya katamis. Actually, nabili ko pa ito sa Quezon City, sa Circle, ano, grafted siya. Three years pa lang namunga na siya. At ngayon, ang pinaka-peak ng bunga niya, kaya kung makikita ninyo, napakarami niyang bunga. Tikman natin, pumitas tayo, mga ka-Onyx at mga kainags.
O sige.
Okay. Eto lang siya, no? Abot na abot na. Kainags, mas matangkad ka. Ikaw na nga umabot.
O sige, abutin ko na. Ito.
Ha?
<laughs> Joke lang. Ito, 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 ito.
Eto, yan, oh.
Kunin ko na. Ay, nako.
Okay.
Fresh na fresh.
Eto na. Kukuha pa tayo ng isang mga ka-Onyx, kainags, ano? Actually, gusto itong matikman ng ating mahal na reyna. Hindi natin alam kung bakit gusto niya matikman. Parang nangangasim yata yung kanyang sikmura, no? O baka may laman na yata yung kanyang tiyan. Tignan natin, ano? Tikman natin. Kuha pa tayo ng isa.
O sige. Nasaan?
Okay, paano natin makukuha yung isa na yun?
Okay. Walang problema. Lahat ng problema ay kayang solusyonan. Sungkitin natin. Ayun ba sa taas?
Isa taas.
O sige, sige, sige. Aray. O, sambutin mo ha.
Okay, sige. Akong bahala rito.
Huwag mo papasambot yung ulo natin. Pambihira. Delikado yung ulo ko.
Akong bahala.
O, sige. Ako kawawa. <laughs> Okay.
Sige.
O, ayaw. O, ayaw.
Pa.
Matigas ha. Mukhang mag ayaw magpakuha. Pambihira.
Laksan mo.
Yun, tumalon. Ah, wala.
Siguro ha. Maliit. Oh, yun.
Yun! Oh, oh, muntik na. <laughs> Muntik na tamaan.
O, ito na mga ka-Onyx,
Oh, ayaw, wala.
<laughs> Ayun na, tatlo na.
mga kainags, ano? So, tatlo yung nakuha naming pomelo, red pomelo.
Ah.
So, tikman natin kung gaano kasarap itong red pomelo. Sa wakas, matitikman na rin natin, ano? Okay. Kainin natin. Ayos.
Ayan po, no, tigma, tignan natin kung ano yung lasa nung pinitas nating pomelo sa baba. Tinikman na ng ating uh, mahal na reyna.
Matamis.
Matamis.
Juicy.
Juicy. Sabi sa inyo mga ka-Onyx eh. Napakasarap nung pomelo na laging pinipitas ni Kainag sa baba, ano? Perfect ang lasa niyan. So actually, pinag-aagawan niya, no, ng aming mga family kanina. Yung pinitas namin, halos ubos agad pagbukas ko ng, ng pomelo. So nagtira lang kami ng konti at dahil nga medyo naglilihi yata ang ating mahal na reyna, kaya yon, no, nagtabi tayo para sa kanya. Okay?
Sarap.
Sarap.
Hello mga ka-Onyx, narito kami ngayon sa Aroma Beach sa San Jose Occidental, Mindoro. So maraming tao rito. Nagpupunta ang mga tao sa lugar na ito pagka ganitong hapon, ano? O makikita natin sobrang dami niya. Ayan, makikita nyo, ano? Um, actually, hindi pa alam ni Keisha, no, kung ano yung kalagayan namin ngayon. Hindi niya pa alam na siya ay hindi na unica iha. Meron tayong i-reveal sa kanya later, no? Tignan natin kung ano kanyang magiging reaction pag nalaman niya na hindi na siya ang unica iha, no? Dahil magkakaroon na siya ng kapatid. So watch out mga ka-Onyx, tignan natin, no, ano yung magiging reaction ni Keisha. Okay?
Ay. Ay, siya.
Okay, buksan natin, tikman natin kung ano yung lasa ng Pomelo Red Thailand.
Ah, Thailand pala yan?
Oh, galing to sa Thailand mismo. Thailand variety siya. Red pomelo.
Tamis, kala ko ano una maasim eh.
Sarap.
Sarap eh. Masarap siya. Hanap pa yung unang first bite mo, ay, hanapin mo talaga na.
Pero tignan natin kung okay na siya, no?
Matamis nga.
Kasi hindi siya ganun kahinog.
That is from San Jose, Mindoro.
Oh, Thailand nga eh, nanay.
Pwede.
Sa Thailand nga yan eh. <laughs>
Ang nagtanim ay si Mick Organic.
Talaga si nanay. Si nanay nga pag-vlog mo.
Manang-mana kay Kainags.
<laughs>
Ano? Pag ang buhok ko nakakarangkag.
Ayos.
Ayan ang pangalan na yun, masarap.
Yun, ganun pala technique niya.
Ano yan?
Nice.
From Marinduque.
Para nag-ano lang ng nyog ah. Tatanggal lang ng nyog ah.
Oo.
Sanay na sanay si Mick Organic eh.
May niyog yan. <laughs> Pero ang kapal pa ng ano niya.
Mm-hmm.
Oh,
Sure ba yan?
Sabi ni nanay, pakita mo yung mga nara. Upuan, wala nang cover.
Ha?
Yung mga nara, tinanggal yung cover, oh.
O nga no, kitang-kita na yung mga
Ayan, oh. Yung mga ano, Cleopatra daw, Cleopatra.
Cleopatra eh. Hindi dapat ang sabi ko na nga ay dalawa kasi isa na lang yan. Marami
Tsaka ito, oh, mga nara daw, sabi ni Nara. Ah, sabi ni nanay.
nara, itong mga upuan natin.
Mm.
Nara yan.
Upuan ni nanay.
Oh, pinagmamalaki ni nanay yan.
Tsaka itong table.
Mm.
Ayos. Okay.
<laughs> Mm.
Keisha, meron kaming good news para sa'yo.
Ano?
Ah?
Good news? Ano yun?
No.
Ano bang good news?
May good news kami para sa'yo, Keisha.
Ano yan?
Ano?
May good news kami para sa'yo.
Good news daw para sa sila. Papi.
Ano?
O ano?
Ano? Ano nga bang good news natin kay Keisha?
May thrill ah. May suspense ah. Suspense ah. Guess what muna? Guess what?
O hulaan mo muna, anong good news namin
May boyfriend na si Kisha.
Yung kung ano yung pumapasok
sa'yo?
Hindi ko alam.
sa isip mo. Kung ano yung good news.
Hindi mo alam?
May bagong lote.
Uy, may bagong lote.
Lote na naman. Mukhang, mukhang alam na alam ni Keisha na lagi kang bumili ng lote ah.
Okay, tama. <laughs>
<laughs> Sa Victoria. <laughs>
May bago lote.
Tama ka dun sa isang word mo, sa unang word mo, may bago.
Tama, oh, tama.
O, tama ka dun.
O ano yun?
Ano yun? May bago ka ng...
Wala. Hulaan ko siya. Ano daw?
Alam mo na?
Sit straight. Oh, ano?
Hindi ko alam.
<laughs>
Mm-hmm.
Sabi mo parang alam mo na eh.
Hindi mo pa alam? Sabi mo parang alam mo na. Hulaan mo lang.
Alam mo yan, sige na.
Guess what lang?
Oh, guess.
Sige lang.
Bagong bahay.
Uy!
Uy, bagong bahay.
Ang galing. Talaga na mahilig kang bumili ng bahay ah.
Palitan ng bahay, palitan ng bahay. Palitan ng bahay.
Palitan daw ang bahay.
Hindi ko alam.
Sige lang, sige lang.
Bagong ba?
Bagong jowa.
Ay?
Bagong ba?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Bagong, bagong lote, bagong bahay. May isa pang nakalimutan ka.
Sige, sige.
Isip mo pa.
Importante.
Bagong mami?
Hmm.
Bagong mami?
Bagong mami?
Hindi ko alam.
Bagong ano, sige pa. Alam mo yan.
Ah, ano pa?
Tingnan mo si Mami, tingnan mo si Mami.
Bagong mami nga.
<laughs>
Meron ka ng bagong... Sorry ah, hindi ka na unika iha. Meron ka ng bagong kapatid.
Aray! Yun! Galing!
Where?
Congratulations! Bagong kapatid na.
Oh, congrats po!
Ayun, sweet naman.
Ano gusto mo, lalaki?
Kahit ano.
Masaya ka ba?
Oo.
Oh, gusto mo magkaroon ng kapatid?
Siyempre naman.
Ate na siya. Ah.
May kalaro na.
May kalaro na, alagaan na si Keisha. <laughs>
fourteen years yung gap.
Kaya,
Oo, fourteen years yung gap.
may kapatid ka ni Keisha, alagaan mo na. Baby bro, baby, baby ano mo. Hindi pa
Brother.
Lalaki.
alam eh, hindi pa alam kung ano eh.
Lalaki pala.
Yan, tinan mo, napainom tuloy si Keisha ng tubig.
Lalaki yan.
Because of happiness.
Sabi niya, ay, may kahati na ako sa bahay. <laughs>
<laughs>
Dami, daming bahay.
At least may kapatid na si Keisha, Keisha, no? Sarap, ang sarap niya may kapatid eh.
May karamay.
Mm, tsaka meron ka ng ala, ano, alagaan yung meron ka ng ano.
Sana lalaki talaga, ha?
Masaya ka ba? Parang di ka naman masaya.
Siyempre nabigla lang.
Nagulat lang siya.
Nagulat ka?
Gulat daw.